Ayan guys, manood ka lang ng TikTok, pwede ka nang kumita. Kaya panoorin nyo ang videos na ito para malaman nyo kung paano. Good luck, guys! Yan yung nakaturo na yan, yung may kamay na yan. Yan yung mapupuno yan, yung points na yan. At saka pag-abot na siya ng 1,000, yan may nakalagay na doon na get. So i-get nyo yan doon sa account nyo ng TikTok. Kaya sundan niyo lang to kung hindi nyo pa alam. Sundan nyo lang kung paano gagawin. Kasi kahit nasa bahay kayo, kahit saan man kayo pupunta ay i-play nyo lang yan yung TikTok nyo. Mahabang, mahabang videos. Talagang makakaipon kayo ng points. Ayan, tingnan nyo.